Maipon nila lahat ng mga payaw, ang laman ng payaw. Halimbawa, sampo, sampung payaw, ipunin nila yan. Tapos pag naipon na nila lahat ang laman ng mga ka-vloggers, pupunta na dito yung ano nila, nanay. Yung pangulong. Nahuli sila sa boundary ng ano, Palau. Pitong buwan daw sila sa ano, bansa ng Palau. Pangulong nila, hindi na pinabalik. Iniwan na doon, pinaiwan na doon. Nung pinauwi sila sa loob ng pitong buwan, pinaiwan na yung ano doon, pangulong. Ang halaga daw ng pangulong na yun ay fifty fifty million. fifty million ang halaga daw na yun. Bakit ba nagawa mo akong saktan? May katumbas ng mga pangako mo na kailanman di ka magbabago, di ka. Bakit ngayon iba na sa piling mo? Good morning mga ka-vloggers. Nandito na naman kami dito sa may ano, Ranger. Namalangre kami. Hindi na ako nakapag-vlog. Hinatid ng kasama ko yung ano, ranger ng mga biskwit. Pinahatidan ni Kapitan. Ayun o. Royal. Mga tinapay. Para may ma ano sila dyan. Timo-timo. Ayan o. Matagal na ito sila dito. Sobra buwan na. Ang trabaho pala nito mga, mga ka-vloggers nila, mag-ano, magbabantay sila dito ng payag, kung tawagin, bantay payag, ranger, lightboat, tawagin yan. Tapos pag maraming laman na yung payaw nila, iniipon, iniipon nila ang laman na yan, kinakati. Ini binabaltak nila yung payaw na yan pataas, tapos nilalaglagan nila yan ng habong. May mga buli. Ayan o, may mga buli sila. Tapos pag malayo-layo na yung payaw na yan, mga isang milya, babalikan na nila yung linaglag nila na habong, yung buli. Tapos yun ang dadandahanin nila paghila. Papasundin nila ng isda doon. Ipunin nila. Ipunin nila yun hanggang sa maipon nila lahat ng mga payaw, ang laman ng payaw. Halimbawa, sampo, sampung payaw, ipunin nila yan. Lakas ang silig.
Tapos pag naipon na nila lahat ang laman mga ka-vloggers, pupunta na dito yung ano nila, nanay. Yung pangulong. Yan ang trabaho na yan nila dito. Hindi kaya pag ano, mainipin. Hindi kaya sumama dyan. At naabutan yan sila ng ano, matagal. Yung uh, nakausap ko dati na ganyan, yung nagbabantay sa kalautan doon sa one three one, sa boundary ng Palau, ay umaabot mga ka-vlogger sila ng anim na buwan sa ano, laot bago sila makauwi. At tuwan-tuwa yan sila pag may masamang panahon para makatabi sila. Makakita sila ng, makaapak sila ng lupa. Tindi ang ano na yan nila, hanap buhay. Nakauwi lang sila pag ano, may masamang panahon. Pero pag ano, gusto mo magpa ano diyan, papalit, pag papunta dito yung mother boat, mother boat nila yung unay kung tawagin nila, pangulong. Ah, magpapalit sila ng tao. Magpapadala ng tao tapos sila uwi, iwan, maiiwan yung bago diyan. Nasa kanila lang yun. Kung gugustuhin nila. Tapos ang isda pala na yan nila mga ka-vloggers, pag naaryahan na itong ganito, uh, may tagahakot din ng isda. Carrier, malaking ano, barko. Yun ang kinakargahan ng isda. Yung pangulong, hindi yung kinakargahan. Taga-area lang talaga yun. Lambat lang ang karga talaga na yun. Doon sa kalautan mga ka-vloggers, mga nakausap ko sa ganyan, nung nakarandayo namin dito ay ano, uh, madami sila. Madami silang ganyan. Ranger. Daming gipaw. Galunggong. Grabe ang galunggong ng payaw na ito. Tampak ko. Yay, parang ulan. Parang ulan ng galunggong. Oh. Itong ganitong laman mga ka-vloggers, hindi pa ito nila ariyahan. Maliliit pa yung tulinganin. Maliliit pa. Tapos yung mga pirit, maliliit. Alanganin pa yan. Daming galunggong. Parte doon sa Quezon, sa amin, ay tiba-tiba ng pangulong nito. Kamang-kamang ng pangulong nito pag inaryahan. Grabe ang galunggong oh. Pero dito sa kanila, hindi yan sila naariya ng tig, ano lang, limang tonelada. Naariya yan sila. Madamihan talaga. Yung tag twenty, thirty, isang area, fifty, tonelada.
Kaya iniipon nila ang laman ng payaw. Halimbawa, sampu na payaw na puro malalaman, pag-iipunin nila ang laman na yan, pag-iisahin para isang ano lang, isang bagsak lang ng lambat. Grabe gipaw. Galunggong. Gipaw galunggong oh. Grabe na mo. Dinaanan ni paring Sadam sa gitna, dinaalis ang galunggong. Dinaalis ang galunggong. Nandyan lang sa tunhuli ko mga ka-vlogger to. Hindi ko na na-i-vlog ito at maliliit man. Ayan oh. Ah, ano din siguro yan? Mga thirty kilos. Hirap paka pakainin yung ano, isda kasi malalaki ang gamit ko. Oh. Ang pinainan kasi namin malalaki kasi yung kakumpanya namin na galing dito, si Harvey, malalaki ang huli na yon, mga tag dalawang kilo, isa't kalating kilong tulingan. Kaya mga pinainan namin malalaki. Sus, pagdating namin dito ay wala na. Lumayas na yung ano. Lumayas na yung malalaking tulingan tapos malalaking yellowfin. Nagpalit yung ano ah, mga ganyan tulingan na maliliit, burbuto. Mga pirit. Yan na nagpalit. Napalit talaga ang pagbuwan ng Mayo. Hindi na namin naabutan. Kaya ito, nagtsatsaga talaga kami dito sa maliliit lang na ano, tulinganin para makabawi lang sa ano, dugo-dugo, sa krudo. At yeah, kalayo ng aming pinanggalingan. Nasa seven hundred miles na namin tinakbo. Ang naubos namin na krudo ay siyam na. Siyam na drum. Ang naubos namin diesel. Di na kami makabalik na yan doon sa Quezon. Pag doon kami mag-deliver, hindi na kaya ng diesel namin at ano na lang, ang nakatayo na drum, uh, lilima na lang. Lilima na lang tapos malayo ang tatakbuhin. Baka dyan na lang kami magbinta ng isda sa ano, sa Placer, Surigao. Pangbawi lang sa konsumo. Pambili ng krudo, kilo. Baba-baba naman kami ng konti mga ka-vloggers doon sa mga kasamahan ng payaw na ito. Payaw nila, kasamahan. Umakyat si Ricky Boy. Naghatid dyan ng ano, biskwit.
Pinahirapan ang taga Iris G. Ganda ng huli ng ano na yun ay yung kumpanya namin. Si Size. Tunilada. Taga ano pala ito sila Davao. Yung una natin ranger na inakyat ay taga ano yung Jinsan. Taga General Santos City. Tunoy! <laughs> Ang kapitan pala niyan mga ka-vloggers, nagkwento kay kapitan sa kapitan namin sa Iris G. Nagkwentuhan sila sa radyo. Ay nahuli pala yan sila dati. Segunda kapitan daw yan siya sa ano, Pangulong sa Unay. Nahuli sila sa boundary ng ano, Palau. Pitong buwan daw sila sa ano, bansa ng Palau. Hindi daw sila pinauwi. Ang trabaho daw nila doon ay taga-linis sa ano, taga-linis sa kalsada. Yun ang pinakaparusa sa kanila doon. Tapos yung pangulong nila hindi na pinabalik. Iniwan na doon, pinaiwan na doon. Nung pinauwi sila sa loob ng pitong buwan, pinaiwan na yung ano doon, pangulong. Grabe daw ang pagkalugi ng may-ari na yun dahil ang halaga daw ng pangulong na yun ay fifty million. fifty million ang halaga daw na yun. Hindi na pinabalik ng ano, gobyerno ng Palau. Pero ang mga tao pinauwi sa loob ng pitong buwan. Yan, kasama daw, kasama daw siya dyan, yung kapitan na yan, kapitan niya sa ano na yan, ranger. Kasama siya doon sa pangulong na yon. Pero hindi yung kumpanya na yan, hindi, hindi dyan. Ibang kumpanya yon. Ha?
Bata daw, malaking batang kami. Kuan.
Saan?
Las tres. Dito, malaking batang. Malaki daw masyado. Dami ng tingki, maraming tingki.
Ha?
Maraming tingki.
Maraming golden key?
Ito, kadami huli nila.
Binigyan ka golden key ko. Binigyan ka golden key.
Dami yung ano, mga meron daw.
Anong klaseng batang?
Kuan, yung may puno, may malaking puno tapos siguro mahaba daw siguro mga hindi na haba.
Ta.
Malas tres? May dinala, dala laman oh. Wala, malayo na yon. Malayo na yon. Malakas ang silig. Malakas ang silig. Malayo na yon. Uwi na kayo mga ka-vloggers at lilipat ang mother boat. Bakit ba nagawa mo akong saktan? May katumbas ng mga pangako mo na kailanman di ka magbabago, sinta. Bakit ngayon iba na sa piling mo? Di ba sabi mo tayo lang hanggang wakas? Nangako ka, hindi ka magbabago. Inaasa mo, puso kong tapat sa'yo. Ikaw pala ay isang lawahan. Bakit ba nagawa mo akong saktan? Baby, may katumbas ng mga pangako mo. Kailanman di ka magbabago, sinta. Bakit ngayon iba na sa piling mo? Saan ang pangako mo na tayo lang hanggang wakas? Para bang nagbago na dating suyuan, yakap mo't mga halik ay naglaho ng parang bula. Di pa ba sapat ang alay kong pagmamahal? Meron pa bang kulang sa pag-ibig ko sa'yo? Ginawa ko naman lahat, bakit ako'y iniwan mo?
Wala bang halaga pag-ibig ko sa'yo? Okay, bate. Okay. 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 Angat, angat, sabit. Sige, patimbang na itong ating bulinaw. <laughs> Patimbang na ito na itong bulinaw. <laughs>
Vlog ka doon, vlog ka.
Ha?
Vlog ka doon.
Oo. Oh. Ito matagal ito sa yelo ng kablogger itong tulinganin. Pero itong maliliit na piret ay madali ito ma ano? Shut ang tiyan. Ay na lang, tulo-tulo man eh. Iririt.
Mamaya, bye.
Tre.
Right, tapos daw na yan.
Isa, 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 tre.
Salamat.
Sa bintayan.
Tulingan na yalim yan. Pinili ko na yan.
Hindi naman na padaro na yan.
twenty dos. City. Na lamang.